Hello guys, another day, another vlog. Uh, eto, kanina pa ako nakahanda at uh, ang tagal-tagal ng asawa ko. Ilang oras na, dala, almost two hours na ako dito nag-aantay sa kanya. Bihis na bihis na ako at hindi pa siya pa rin siya handa. Ang dami niyang ginagawa. Tapos panay yung gamit ng cellphone niya. Tapos kung ano-ano pang mga ginagawa niya. Eh ngayon, kalalabas lang ng toilet at um, sabi, uh, maghanda na daw ako. Sabi ko, kanina pa ako nakahanda. Punta kami ngayon sa labas at mamimili na naman kami para dadalhin namin sa sa London pabalik. At um, ito mostly yung mga sa, para sa mga sa kusina ba, mga gamit sa kusina. Kasi dito, iba kasi ang klaseng mga gamit nila dito, yung mga quality iba. Doon kasi sa London na uh, iba yung quality niya at, at, at uh, napakamahal. So, mas gustuhin ko mamili na lang ako dito para dalhin doon. So, tingnan ko kung anong makita ko. Ang hirap kasi lalabas dito, mag, magre-rickshaw na naman kami at takot na takot ako uh, sumakay dahil sa ibang klase yung mga ano nila dito, drivers. So, sige guys, see you later na lang. Nakasakay na kami ng rickshaw, papunta na kaming Andheri kasi mamimili kami ng mga gamit sa kitchen ba. Tingnan ko kung may mabili ako doon. Tingin-tingin lang muna, pero uh, control naman eh. Yung lang kailangan namin ng bibilhin ko ba. Kasi halos uh, kompleto naman ako doon. Pero tingnan ko lang kung anong mabili ko doon. Ano guys, kaupo pa lang namin, ganito na. Kahit may ambulance guys, walang tigil ang mga sasakyan. <laughs> Kung sa London pa yan, talagang titigil yan lahat eh. Bigyan nila ng way yung ambulance. Ito, sige pa rin. Ganun pa rin. <laughs> Still, they are not uh, stopping. <laughs> Nakakatawa talaga dito. Oy, kawawa na yung pasyente sa loob ng, ng ambulance. Mamamatay na, hindi, hindi makadaan. Yung mga prutas, oh. Ah, ito yung metro train na ano, Wala talaga dito nag-aano. Wala talaga dito. Ay, naku. We are now in Andheri Market. Oh, it's already iba na ngayon eh. Ibang iba na ngayon. Maligaw na talaga ako pag ako pupunta dito. Ito yung market nila. Oh, we used to shop here to buy clothes and everything here, cheaper.
बस रुका देना भाई आगे कहीं नहीं।
It's right, no? Let's see. What, Europe?
We are in the middle of here.
Oh, so we are, we are going down.
Yeah.
Okay na.
Yes.
Ayan ang presyo niya. <laughs> We are now in Andheri. <laughs> We are watching this uh, train to come out. Yeah, metro train.
No, coming, coming.
Gusto ko mamili yung stainless plate. Stainless plate, yung flat. Wala sila. Nice this one, isn't it?
Yeah.
For the rice, I can have this. Mm. From this side. Oh, we need this more, isn't it?
No, we have the fog, too much fog there.
No, we don't have much fork. It's ours is small, small fork.
Yeah.
It's now big. We need more, huh? This one maybe.
Taira, but we have the fog.
It's less on the fork there.
Okay, bye now.
Because take na this.
There's a big one is okay.
Oh, this one, oh, there is golden one, nice.
Uh, Jubilee Wafa like that one.
Yes, it's a golden one.
Oh. That's it. And
चला के दिखा ले, वहाँ सब चल रहा है बराबर से कि नहीं और कुछ नहीं।
nilagay na namin sa loob ng basket ang kami nang binili.
दिखा दिखा।
Ayun. Do it. Oh, nice, isn't it?
वो एप्पल वगैरह वो सब नहीं चलेगा। वो एप्पल
ये होल वाला है।
उसमें वो लगेगा। कैसरोल आएगा, कैसरोल चलेगा, रोटी का डब्बा।
तो किधर है ना?
बिना ना इनके
ये भी डाल दो।
पर शेप देखो, ऐसा ऐसा दिखाओ तो समझ में आएगा उनको।
Mm.
चार का चाहिए। मैं इसमें तीन का अच्छा।
Mm, dito na ako sa
अच्छा ना, इनके पास इनमें त्रे साइज है। इसमें भी एक चार चार का बारह लीटर का है।
One chai chai here. <laughs> For your tea.
It's very small.
Yeah, you like it small, isn't it?
Not so small.
<laughs> The Indian
How about the mug? That mug.
दो सौ बीस रुपये में।
rose. one ninety pounds.
हाँ, four seventy.
Oh, there's golden, uh,
Check the golden spoon.
golden uh, spoon there.
कौन सा छोटा है ना?
Check.
छत्तीस गिना है उसको।
Ay, very small. Small. Andoon guys, oh, nakapila yung ano, I mean, nasa, dito sa gitna nilagay yung dalawang basket namin, yung, yung ano, yung red at saka yung green. Yan ang mga binili namin. Ewan ko kung sino bumili nitong uh, pressure cooker, hindi ito sa amin. Nilagay lang diyan. Ako, paano kaya namin bitbitin ito? Bigat ito, hindi, hindi ako pwede magbitbit ng mabigat. Yung asawa ko din, hindi pwede magbitbit ng mabigat. Ewan ko, sana makakuha kami ng tricycle kaagad para uh, hindi na kami magbitbit ng malayo pa. Tapos na kami namili guys at ako'y nag-aantay ng uh, nag-aantay sa asawa ko kasi lumabas siya para magdasal. Sabi niya, wag daw muna, wag ko daw muna bayaran kasi alam mo nitong asawa ko, Uh, humihingi ito ng discount. <laughs> Kaya bayaran ko na sana para pagdating niya ay ano na, uwi na kami. Tapos sabi niya sa akin, huwag. Sabi niya, antayin daw siya pag ano na, pagbalik daw niya. Marami kaming nabili guys. Uh, mura lang siya compared to the price na sa, sa London. Ganito, ganitong klase, iba, mahal na. Okay. This is Andheri Station. Yan, Andheri Station. Yan. McDonald's is there. Uh, oh my God, we are now here in the center of the uh, andito tayo sa kalig- kalagitnaan ng market ng Andheri. Uh.
Nanton.
Uy, kurta here, oh. May mga kurta dito, oh, ang ganda. Oh.